Meron ako ditong tatlong bell pepper. Ayan. Yellow, green, and red.
Then, hihiwain ko lang siya ng pa-square. So, yung kalahati lang yung aking lulutuin. And then, yung kalahati ay ilalagay ko naman siya sa chicken. O, tipid-tipid ba? Kailangan nating magtipid. Char. Tsaka masyado siyang malaki kung ilalagay ko siya lahat. So, kailangan natin isave yung kalahati para naman sa susunod na araw. Medyo may kamahalan pa naman ang mga ganitong capsicum. Di ba? Ang cute ng kanilang kulay, no? After ko nga mahiwa yung mga bell pepper, sinet aside ko muna siya at isinunod ko naman i-marinate itong isda. So, mackerel itong isda na ito, yung pakan ang tawag sa atin. So, naglagay lang ako ng kaunting asin, kaunting paminta, at saka naglagay ako ng atsuete powder. Nag-add din ako dyan ng 4 season na juice dahil wala kaming pineapple juice. So, kung ano na lang available, no? Basta juice, char. Syempre, minikos-mikos ko na yan, charot. And then, nag-prepare din ako dito ng flour. Naglagay ako dyan ng kaunting paminta, kaunting salt, and then, i-mix-mix ko na siya. Ayan, ready na yung ating flour. Ilalagay natin yung ating isda dyan, ating babalutin ng flour kasi pag pinrito natin yan para hindi siya magtalsikan kasi ang sakit pa naman matalsikan ng mantika, no? Masakit pa sa iniwan ka ng iyong jowa, charot. <laughs> Para din hindi mag-dry yung ating fish, para yung ilalim ay moist and then yung labas ay crispy. Isa to sa pinakamasarap na luto sa isda na nagawa ko sa tanang buhay ko, charot. <laughs> Kung ano-ano mga sinasabi ko dito sa aking voice over, oy. Pero mas masarap sana kung pork, no? Kaso wala tayong pork dito. So babawi tayo pag nakauwi tayo ng Pilipinas. So after ko siya makoat ng flour, syempre nakaready na yung aking kawali dyan na may mainit na mantika. Ipinrito ko na nga siya. Dahil luto na nga siya, hahanguin ko na siya sa kahirapan, char. So, isi-set aside ko muna siya dahil magigisa muna ako ng bawang. And then, nagpainit na ako ng mantika at nung mainit na, in-add ko na yung garlic. And then, igisa lang natin until mag-golden brown. At nung golden brown na nga yung garlic, nag-add na ako dyan ng water, soy sauce, oyster sauce. So, tansyahan lang talaga to, guys. And then, nag-add ako dyan ng 4 season na juice kasi wala kaming pineapple juice. Sabi ko nga, and then, naglagay ako dyan ng paminta, of Then, nag-add ako ng sweet chili sauce dyan. Masarap yung medyo manamis-namis at maanghang-anghang. At nag-add ako dyan ng kaunting salt. Of course, iminikos-mikos ko na yan insan, charot. And then, pakukuluin ko lang yan siya. At nung kumulo na nga, tinikman ko na siya. Ito talaga yung importante sa lahat. Huwag mong kalimutan na tikman kung anong lasa ng iyong niluluto. At kung masarapan ka, sure na masasarapan din ang kakain, char. At nung okay na nga ang timpla, inad ko na yung aking fried fish. Minix ko lang siya ng dahan-dahan para hindi madurog yung pritong isda. And then, pakukuluan ko lang siya for about 2 minutes para talaga manuot yung lasa ng ating sauce sa ating fish. At nung kumulo na nga, inad ko na yung slurry, yung pampalapot, cornstarch yung ginamit ko. And then, iminikos-mikos ko na yan. At nung sa palagay ko ay okay na yung kanyang lapot, inad ko na yung onion at saka yung bell pepper. Siyempre, walang katapusang mix-mix yan. And then, pakukuluan ko lang yan for about 1 minute para hindi talaga malabog yung ating bell pepper. Masarap kasi yung medyo crunchy niya. So, after 1 minute, so ayan, ready na yung aming ulam for lunch. I hope na nag-enjoy kayo sa aking vlog for today. So, see you on my next video. Thank you for watching. Bye!